Sa mundong puno ng pagsubok, minsan ang tunay na halaga ng tao ay nasusukat hindi sa kung anong meron siya, kundi sa kanyang mga pinipiling gawin. Si Lia, isang simpleng estudyante, tulad ng marami sa atin, may mga pangarap at pangangailangan. Ngunit sa isang araw ng kanyang paglalakad pauwi, natagpuan niya ang isang bagay na maaaring magbago ng kanyang buhay, isang pitaka. Nag-aalinlangan ang kanyang isipan. Kung iuwi ko ito, makakatulong sa amin, makakabili ng pagkain, makatulong sa bayarin, pero may ibang tinig sa kanyang puso na nagsasabing may tamang dapat gawin. Mahirap ang buhay, totoo yan. Pero alam ni Lia na ang katapatan ay hindi dapat ipagpalit sa anumang halaga. Kaya't dala ang mabigat na pitaka at mas mabigat na konsensya, pumunta siya sa barangay hall. "Ma'am, may napulot po akong pitaka," ang mahiyaing sabi ni Lia. Hindi niya inakala na ang simpleng desisyon na iyon ay magbibigay ng napakalalim na kahulugan. Ang pitaka pala ay pag-aari ng isang matandang may karamdaman, naglalaman ng kanyang maintenance na gamot at perang pinag-ipunan para sa kanyang pagpapagamot. "Salamat anak, salamat," ang paulit-ulit na pasasalamat ng matanda habang tumutulo ang kanyang luha. Sa mga sandaling iyon, naunawaan ni Lia na ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa pera. Ang magandang konsensya at mapayapang kalooban, ito ang mga bagay na hindi mabibili ng anumang halaga. Mga kaibigan, sa bawat pagsubok na dumarating sa ating buhay, piliin nating gawin ang tama. Hindi man madali, pero ito ang landas tungo sa tunay na kasiyahan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-share ang video na ito. Salamat sa inyong oras at hanggang sa muli.